Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang makahulugang Instagram story ni Bacolod City Mayor Albee Benitez na nagsabing, "Follow your heart."
Love, love lang ta.
Ano, Mayor?
Love, love lang.
Anong meaning sina, Mayor?
This is love, right? Share the love.
Mayor, what's the song?
Love Bacolod.
What's the song of your heart, Mayor?
Love the Philippines. Ha?
What's the song of your heart?
Follow your heart. Tugtongin ka mo ah. <laughs> No,
Bagamat wala siyang direktang binanggit kung anong isyu o sitwasyon ang tinutukoy, marami ang nag-uugnay sa kanyang mensahe sa mga nangyayaring intriga at balitang may kinalaman sa kanyang personal o political life. Nag-viral ang post kung saan nagtatanong ang netizens, para kanino kaya ang hugot na ito? May ilan ding nagsasabing baka ito'y may kinalaman sa career decisions, habang ang iba ay mas intrigado kung ito ay ukol sa puso. Sa kasagsagan ng mga showbiz at political development sa paligid ni Mayor Albee, ang kanyang cryptic message ay tila naging paalala, hindi lang sa sarili kundi pati na rin sa publiko, na minsan, ang puso ang tunay na dapat sundin. Sa gitna ng politika at intriga, sapat nga ba ang sundin ang puso o dapat pa rin bang pairalin ang isip?